Rhendz ABANDO yayaman na naman sa panibagong season ng Korean Basketball League. Ang laki ulit ng sahod. At Kai Sotto sobrang nag-improve na daw ayon sa isang scouting report sa Amerika ngayong 2024. Matapos makapagpakita ng galing, talent at pagkakabigo at injury sa Korean Basketball League, si Rhendz ABANDO ay isa pa rin sa mga tinitingala na Asian import sa KBL. Ayon sa ilang report, si Rhendz ABANDO ay pangatlo sa mga Pinoy Asian import pagdating sa players efficiency ratings na pinapangunahan na may dugo ding Pilipino na si Ethan Alvano na hinirang ding MVP sa Korean Basketball League. Pumapangalawa naman ang dating point guard ng ating Gilas Pilipinas na tumalo sa Korea na si SJ Belangel. At pangatlo nga si Rhendz ABANDO. Ayon sa ilang report, patapos na ang kontrata ni Rhendz ABANDO sa Anyang pero may balibalita na baka kunin ulit ang serbisyo nito next season. Kung sakaling kunin ulit si Rhendz ABANDO sa KBL sa kupunan ng Anyang, madadagdagan na naman ang kayamanan nito. Ayon kasi sa report, mahigit 10 million pesos ulit o mas malaki pa ang offer sa kanya ng Anyang, lalo pat may dalawang team pa sa KBL ang interesado sa kanya. May balibalita din na ang Japan B-League ay interesado din sa kanya. Baka nga mas malaki pa ang offer ng Japan B-League kaysa sa KBL. Pero tignan natin ang magiging desisyon ni Rhendz ABANDO sa mga darating na araw. Malamang sa malamang ready na rin si Rhendz ABANDO sa ating Gilas Pilipinas sa OQT kung sakaling kunin siya ni Coach Tim Cone kahit pa kompleto na ang final 12 lineup ng ating Gilas Pilipinas sa OQT. Alam naman natin kung ano ang maitutulong ng isang Rhendz ABANDO sa Gilas na napatunayan na nito noong nakaraang FIBA World Cup. Samantala, matapos magpakita na naman ng dominating na performance ang ating pambato na si Kai Sotto sa Japan B-League na naka-score ng 28 big points, may 6 rebounds. Kahit natalo sila ay grabe pa rin talaga ang pinamalas ni Kai sa kanyang batang karir. Sa laban, 12 out of 15 from the field si Kai na masasabi talaga nating sobrang gumaling at nag-improve na talaga ito. Medyo mapapaisip lang tayo kung ano na ang maipapakita ni Kai Sotto sa malapit ng NBA Summer League. Dalawang team kasi sa NBA ang interesado sa kanya sa Summer League. At dahil sa maganda na ang nilalaro nito at kondisyon na baka sakaling itong taon na ang opportunity ni Kai na makakuha ng offer sa isang NBA team o kahit sa NBA G League muna. Ayon sa isang sports site sa Amerika sa ngayong 2024, base sa kanilang scouting report ay malaki na daw ang ipinagbago ng isang Kai Sotto simula nang maglaro ito noong nakaraang NBA Summer League. Mas alam na daw ni Kai Sotto ngayon gamitin ang kanyang size para makakuha ito ng second chance points. Mas tumaas na ang scoring ability nito sa loob at obviously mas reliable na ito sa loob at mas kondisyon na talaga dahil sa playing time minutes nito na nakukuha sa bago nitong team Sa Japan B-League. Mas lalo pang magpapakita si Kai Sotto dahil sa malapit na ang NBA Summer League na inabangan nating lahat ng mga Filipino fans. May magbabago kaya sa performance ito? Mas maganda ba ngayong taon kaysa dati? At ano ang maipapakita ni Kai sa OQT katapat ang ilang NBA player? Abangan natin.